Nagluluto ng macaroni salad si Mrs. White dahil adik na rin siya sa cellphone. Naku po, yung anak niya naging adik na rin sa cellphone. Pareho silang adik na adik sa cellphone. At nung matimplahan na niya lahat, ready na ipasok sa oven, hindi niya alam na pumasok na rin pala yung kanyang anak at nailak niya. At tinurn on na niya ito, ina na sa loob yung kanyang anak. Pero wala siyang malay kasi tawag dito, tawag doon, na sobra na sa paggamit ng cellphone. Hanggang sa umusok ng maitim at nasunog na nga tuluyan yung bahay.
Tulong, tulong!
Rumisponde agad yung mga bumbero. Inapula yung apoy pero naku, huli na ang lahat, natusta na po. Kaya lesson learned, bawasan talaga ang pagka-addict sa cellphone.
Ano ba? Ang pangit mo na. Ayaw ko na sa'yo, maghiwalay na tayo.
Ang
dugyot mo, layasan na nga kita dito.
Lumayas na ngayon kanyang husband. Eh, ang masaklap, buntis ngayon si White Cat. Sinugod na siya sa ambulansya sa hospital. Buti safe naman lumabas yung kanyang anak. Eh, mahirap lang siya kaya pinagtatawanan siya. Ah, dugyot, pangit pa. Pero kahit ganun pa man, hindi siya sumuko alagaan yung kanyang anak. Tinahian pa niya ito at sinigurado niyang mapaaral niya. Hindi siya tumigil sa pagtatrabaho. Nag-construction siya. Tagahugas pa ng plato para lang talaga makapag-aral yung kanyang anak. Nung nagkapera siya, nagbenta sila ngayon ng tinapay. Hindi siya tumigil sa kanyang pangarap hanggang yumaman sila. Kaya lesson learned, never give up sa buhay. Iniwan ni White Cat yung pamilya niya. Eh, masaklap dito, buntis si Orange Cat. May bago na pala siyang kabit si Black Cat na mayaman.
Daddy, wag mo kaming iwan, manganganak na si Mama.
Tumawag siya ngayon ng ambulansya. Sinugod agad ngayon sa ospital. Buti safe naman yung bata. Saya-saya na ni Orange Cat kasi may kapatid na siyang babae. Eh, kaso napansin ni Orange Cat na yung mama niya irritable kapag nagkamali itong kanyang kapatid. Lagi pinapagalitan. Ang masaklap, hindi siya pinapakain. Patago na lang siya binibigyan ng pagkain. Nakaramdam siya ng favoritism kaya lumayas na lang siya sa bahay. Nakitulog sa imbornal. Mama, mama, wala na yung kapatid ko, lumayas na. Hinanap agad siya ng mama niya. Lesson learned, dapat walang favoritism. <clears throat> Yan ang bagay sa'yo. Ang pangit mo pa, dugyot mo pa. Hindi ka marunong magluto. Layasan na nga kita dito.
Umalis ka na kasi, lumayas ka na.
Pinagsilbihan pa rin ni White Cat yung kanyang husband. Naku po, pagkain niya, binugbog na naman. Tapos ngayon, lumayas na talaga si White Cat, hindi na nakatiis. Palaboy-laboy na siya. Buti may nakilala siyang tiger na mayaman. Mabait at nagustuhan nila isa't isa. Nalaman ni Gray Cat. Naku po, galit si Gray Cat. O, ano ngayon pare? Pumunta ka dito, pagkita tayo. Binubugbog mo pala asawa mo. Halika dito. Naku, nagkita sila, in straight job dito si Gray Cat na toda. Tuluyan na nga silang nagpakasal. At broken hearted na ngayon si Gray Cat. Kaya lesson learned, lumayas ka sa toxic na environment. Dalawa yung bumembang kay White Cat. After 2 months, naku, nagbunga na nga ito. Nabuntis na siya. Panindigan mo to kasi ikaw ang ama. Naku, nilayasan lang siya. Ganun din yung isa. Ayaw nila kasi may relasyon pala yung dalawang lalaki. Nawindang ngayon si White Cat. Bakla pala talaga. Nung kabuwanan na niyang manganak. Naku, ayan na, sinugod na sa ospital. Paglabas, Black Cat. Pinuntahan niya si Black Cat. Panindigan mo to sa'yo to. Ayaw ko sa'yo, maghiwalay tayo. Hindi ko yan panindigan. Pinalaya siya, mag-isa na lang siya. Buti may nakakita sa kanyang White Cat. Nagustuhan siya nitong White Cat. Inuwi siya. Tapos, naku, nag-propose sa kanya. Ngayon, tinapon na niya sa dagat yung kanyang anak. Ang lesson learned, ang maling desisyon may mga consequences. Binasag yung salamin ng kotse. Sabay takbo, eh, nakita ni Baboy na pagbintangan ngayon si Mr. and Mrs. White. Wala naman silang kasalanan na pagbintangan lang sila. Yung mga anak